Gawis ay Agew, Cordillera. Muli, samahan niyo po kami sa pagbabalita ng kwentong good deeds na nakaka-good vibes na hatid sa inyo ng inyong Police Regional Office, Cordillera. Ako po si Police Corporal Rhoda Doligas at atin nang tunghayan ang ikalimamput isang episode ng Cordillera Police Reports. Bago natin simulan ang ating pagbabalita, shoutout muna tayo sa ating mga avid viewers mula sa ating Facebook page. Una, mula kay Ma'am Dominga Ngiso Kalaykay. Ang sabi niya, God bless you all, mabuhay kayo sisa Cordillera. Thank you, Ma'am Dominga. God bless din po. Mula naman kay Ma'am Mercy Ape Lumiwas, ang sabi niya, we salute you, Cordillera P N P. Keep up the good work. Yes, Ma'am Mercy, aasahan niyo po na lagi kaming tutulong. Mula naman kay Ma'am Ana Blanca, ang sabi niya, awesome job, mga sir. Keep up the good deeds. God bless you all. Thank you, Ma'am Ana. Salamat po sa patuloy na pagsuporta at panonood sa amin. Para sa ibang viewers, pwede din po tayo magpa-shoutout sa susunod na episode. Kailangan po nating mag-comment, like, at mag-share. Ngayon, simulan na natin ang pagbabalita. Una, sa lalawigan ng Benguet. Benguet Cops at your service. Hatid nila ang iba't ibang serbisyo habang nakaduty sa halalan. Ano-anong tulong kaya ang kanilang ibinigay? Ating alamin sa kwento ni Police Corporal Pardo.
Nitong nakaraang eleksyon, ang kapulisan ng Benguet Police Provincial Office ay hindi lamang nagbantay sa mga polling centers para panatilihin ang kaayusan at kapayapaan. Sila ay tumulong rin sa mga nangangailangan at rumesponde sa mga hindi inaasahang pangyayari.
Katulad na lamang sa Itogon, habang naka-duty sa Virac Elementary School, walang pag-aatubiling binantayan at pansamantalang inalagaan ni Police Staff Sergeant Juliana Bayawok ang dalawang maliliit na batang magkapatid habang bumoboto ang kanilang ina. Sa Kapangan naman, habang naka-duty sa Sagubo, Kapangan, Benguet, isang bata rin ang pansamantalang inalagaan ni Police Corporal Chinser May Timatin upang bigyang pagkakataon ang kanyang ina para bumoto. Samantala, sa bayan naman ng La Trinidad, isang may kapansanan ang tinulungan ni Police Senior Master Sergeant Dominador Belac habang siya ay nagbabantay sa Don Pulas Elementary School. Kanya itong inalalayan at tinulungang makasakay sa isang taxi at kanya ring binigyan ng pamasahe. Sa La Trinidad pa rin, isa pang may kapansanan ang natulungan naman ni Patrolman Willie Tabangcora the third sa pamamagitan ng pagtutulak ng kanyang wheelchair papunta sa kanilang sasakyan at pag-alalay dito sa pagsakay nito sa naturang sasakyan. Sa bayan naman ng Tuba, isang ginang na nawalan ng malay habang nakapila para bumoto sa Camp four Elementary School ang pinagtulungang dalhin sa ospital ni na Police Executive Master Sergeant James Cupido at kanyang mga kasamang pulis. At sa Kabayan, matyagang tumulong sa pagpipintura ng Principal's Office sa Balay Elementary School si Police Staff Sergeant Joshua Techap.
Apayao naman, kapulisan ng Apayao Police Provincial Office namigay ng walong sakong semento sa isang paaralan. Para saan kaya ito? Alamin natin ang kwento ni Police Corporal Taoy.
Bilang bahagi ng pagpapatuloy ng best practice ng Apayao Police Provincial Office na Mister O Police U, isa na namang paaralan sa Luna Apayao ang kanilang natulungan.
Muling nag-ambag-ambag ang mga kapulisan mula First Apayao Provincial Mobile Force Company upang makabili ng walong sako ng semento, labing limang galvanized iron sheets at mga kinakailangang materyales upang magamit sa pagpapatayo ng isang handwashing area para sa mga guro ng Kalayukay Elementary School. Laking tuwa naman ng mga guro nang matanggap ang tulong mula sa kapulisan. Ngunit hindi natatapos doon ang serbisyong hatid ng mga pulis. Sa katunayan, nitong nakaraang linggo, pinangunahan ng First Apayao P M F C ang Brigada Eskwela sa nasabing paaralan. Sila ay tumulong sa pagsesemento ng sahig at paglalagay ng bubong ng pinapatayong handwashing area.
At ako po si Police Corporal Ivy Taoy ng First Apayao Provincial Mobile Force Company, nag-uulat para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Police Corporal Taoy. Sa Abra naman, kapulisan bumiyahe ng anim na oras paghatid ng serbisyo sa liblib na barangay ng Tineg. Police Corporal Tangko, ibalita mo na ang good deeds na yan.
Una muna silang nagbigay ng ngiti at saya para sa mga residente ng Barangay Agtimao, Tineg, Abra.
Sakay ng six by six truck, ang kapulisan ng Tineg Municipal Police Station ay bumiyahe ng anim na oras. Pagkatapos ay tumawid din sila sa dalawang ilog, buhat ang kanilang mga ipamimigay na tulong. Nang makarating sila sa lugar, agad silang nagsagawa ng feeding activity para sa apatnapung mga residente at namahagi ng mga libreng school supplies sa animnapung mga mag-aral. Nagbigay din ng saya sa mga bata ang mga palarong inihanda ng mga kapulisan na may katumbas na papremyo. Bahagi din ng aktibidad ay ang pagdadagdag ng kaalaman ng mga residente patungkol sa anti-bullying at kampanya laban sa droga at terorismo.
Mula
Ngayong panahon ng pandemya, maraming mga individual, lalo na sa mga kabataan, ang di pinapayagang lumabas sa kanilang mga bahay dahil sa lubhang delikado ang epekto ng sakit na dulot ng COVID nineteen. Kaya naman, upang ilapit ang serbisyo medikal sa mga bata, isang Operation Tuli ang isinagawa sa Duit Kiangan, Ifugao na pinangunahan ng Municipal Health Office kasama ang B F P at kapulisan ng First Ifugao Provincial Mobile Force Company. Umabot sa tatlumpu't tatlong mga batang lalaki na may edad anim hanggang labing limang taong gulang ang nakapag-avail ng libreng tuli. Bakas man sa mukha ng mga bata ang sakit, pero sila pa din ay lubos na nagpapasalamat sa libreng serbisyong ito ng kapulisan. Samantala, sa Lamut Ifugao naman, walang pag-aalinlangan na nag-donate ng dugo ang mga kapulisan ng First I P M F C para kay Miss Ariel Bimotag, isang pasyenteng nangangailangan ng type O na dugo dahil sa sakit na dengue hemorrhagic fever. Kasalukuyan nang nagpapagaling si Miss Bimotag sa Panopdopan District Hospital, Lamut, Ifugao. Sa Barangay Kiangan, Ifugao naman, isang residente ang natulungan ng kapulisan sa paghahakot ng kanyang inaning sako-sakong luya. Ayon sa kapulisan, di umano ang pera ng ginoo upang ipambayad sa mga maghahakot, kaya humingi na lamang ng tulong sa kapulisan. Nagpahayag naman ng lubos na pasasalamat ang residente sa tulong ng mga pulis. Ako po si Patrolwoman Shemary Pinyuhan, nag-ulat mula sa First Ifugao Provincial Mobile Force Company ng Ifugao Police Provincial Office para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Patrolwoman Pinyuhan. Sa Mountain Province naman, National Tourist Appreciation Day ipinagdiwang ng kapulisan. Trekking, tree planting at clean-up drive kanilang isinagawa sa Bauko Mountain Province. Alamin natin ang detalye sa kwento ni Patrolwoman Lang Tiwan.
Alam niyo ba na National Tourist Appreciation Day na ipinagdiriwang tuwing ika-anim ng Mayo? Sa araw na ito ay pinapasalamatan ang malaking kontribusyon ng mga turistang bumibisita sa iba't ibang lugar upang bukod sa makapasyal ay makatulong din upang lalo pang makilala ang maraming tourist destination at kasabay nito ang pag-unlad ng mga lokal na negosyo at ekonomiya.
Sa kauna-unahang pagkakataon, nakiisa ang kapulisan ng Mountain Province Police Provincial Office sa iba't ibang aktibidad upang pasalamatan ang mga turistang dumadayo sa probinsya ng Mountain Province. Nagsama sa ang mga kapulisan ng Mountain Province P P O at R M F B fifteen Jaguars kasama ang K K D A T ng Bauko at Tadian, mga kawani ng Bauko L G U, Menro Bauko at Lagawa B L G U sa Mount Susukan, Lagawa, Bauko Mountain Province upang magsagawa ng trekking, planting at clean-up drive sa Susukan, Lagawa, Bauko Mountain Province.
Sa kabuuan, nakapagtanim ang grupo ng limandaang seedlings ng pine tree at paper tree. At ako po si Patrolwoman Aubrey Joy Langtiwan, nag-uulat mula sa Mountain Province Police Provincial Office para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Patrolwoman Langtiwan. Happy National Appreciation Day! Sa Kalinga naman, kapulisan, ipinagdiwang ang Nurse Week Celebration. Medical Mission, kanilang inilungsad sa Nambaran, Tabuk City, Kalinga. Ating tunghayan sa kwento ni Police Corporal Mabiasen.
Pagtatapos ng Nurses Week celebration ng Kalinga Police Provincial Office na may temang Kalinga P P O Cares, Kalinga P P O Shares, iba't ibang serbisyo ang hatid ng mga Medical Reserve Force mula Kalinga Police Provincial Office para sa mga residente ng Sitio Ilob, Nambaran, Tabuk City, Kalinga.
Kasama ang Rural Health Unit four ng Tabuk City, ang mga Medical Reserve Force Station Health Unit ng Kalinga Police Provincial Office ay matagumpay na nakapagsagawa ng feeding program, Operation Tuli, Vital Signs Monitoring at Vaccination Rollout sa mga residente. Nakapamahagi din sila ng libreng face mask at libreng bitamina sa nasabing lugar.
Sa kabuuan, isang daan at limampu't tatlong mga residente ang nabigyan ng serbisyo sa aktibidad na ito ng ating pulis na nurse pa ng Kalinga P P O. Ako po si Police Corporal Jeria Mabiasan mula sa Kalinga Police Provincial Office, nag-uulat para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Police Corporal Mabiasen. At para sa ating huling kwento, Tourist Police ng Baguio bumuo ng Approved Volunteer Force Multiplier. Ano kaya ito? Ating alamin sa kwento ni Police Corporal Soriano.
Sa Baguio City, ang kapulisan ng Tourist Police Unit ay bumuo ng isang grupo ng volunteers bilang force multipliers na kung tawagin ay approved volunteers o aktitinulong ti pulis residente para ti Ornos ti Baguio. Ang Approved Volunteers ay isang organisasyon na binubuo ng labing siyam na individual na nagsisilbing force multipliers ng Tourist Police Unit. Ang nasabing grupo kasama ang kapulisan ay madalas na nagsasagawa ng pagpupulong patungkol sa mga inisyatiba na maaari nilang gawin upang makatulong sa pagpapatupad ng kaayusan sa mga tourist destination sa syudad ng Baguio, partikular sa Burnham Park. Sa tulong nga ni Police Major Jeffrey E. Salvador, ang hepe ng Tourist Police Unit, ang approved volunteers ay marami nang naibigay na tulong kagaya lamang ng pagpapatrolya, pagsasaayos sa trapiko, lalo na sa panahon na dagsa ang mga turista at pagbibigay alalay sa publiko, lalo na sa mga bata, matatanda at may mga kapansanan. Marami na ding nawawalang gamit ang naisauli sa tunay na may-ari, maging mga batang nawala habang namamasyal ay maayos na nibabalik sa kanilang pamilya sa tulong ng volunteers. Bilang karagdagang miyembro ng Force Multipliers, kanilang sasakatuparan ang adikain nilang maging karagdagang mga mata at tenga ng kapulisan sa komunidad. Ang makiisa sa pagpapanatili ng kaayusan at seguridad, katuwang sa pagsagawa ng mga programang makakabuti sa publiko, pagsuporta sa mga gawaing pangkapayapaan ng kapulisan at kasangga ng komunidad. Malaking tulong sa kapulisan, lalo na sa Tourist Police Unit, ang pagkakaroon ng force multipliers. Kaya naman, saludo kami sa inyong tulong at suporta. Ako po si Police Corporal Erickson Soriano ng Baguio City Police Office para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Police Corporal Soriano. At yan po ang mga good deeds na hatid sa inyo ng Police Regional Office Cordillera, home of the most disciplined cops. Sa ngalan ng aming butihing Regional Director, Police Brigadier General Ronald Oliver Lee, kami po ang Regional Public Information Office ng Police Regional Office Cordillera. Mula dito sa Regional Office Headquarters ng Procor, ako po si Police Corporal Rhoda Doligas at ito po ang Cordillera Police Reports. Para po sa ibang balita at updates ng inyong Police Regional Office Cordillera, i-follow po ang aming official social media accounts sa Facebook, Twitter at Instagram. Magandang araw at maraming salamat po.